Yay! Nakuha ko na po yung yellow. Hi guys! Good evening! Welcome back again sa ating YouTube channel. For today's episode, isi-share ko po sa inyo yung isa sa benefits dito sa Makati is yung yellow card. So, yun ang pinaka-health card po namin dito. So, since expired na po siya nung birthday ko, so magre-renew po tayo. So, galing po ko kanina sa barangay at hiningi ko po yung mga requirements. So, isi-share ko po sa inyo kung ano yung mga requirements na pinasa ko po at kung magiging residente or botante po kayo dito sa Makati, maging guidelines po sana ito sa inyo. Yung isi-share ko po sa inyo ay based po sa experience ko. So, yung mga requirements at saka mga guidelines na mga pinasa ko ay based po sa experience ko. Kasi paiba-iba po tayo ng mga requirements na hihingin sa inyo. So, sa akin po ay renewal po. So, bali ito po yung requirements na hiningi ko po. Yan, ito yung form na binibigay nila. So, ayan. <clears throat> Bali, tatlo po yan. Tatlong form. Yan, ito yung mga pipilapan na application form. So, renewal at saka new application. Ito pa rin po yung pipilapan. So, sa application form, yun po, yung mga karagdagang mga data na pipilapan. So, yung mga naka-check na red po, yan yung mga pipilapan ko. Tapos, itong isa naman yung home visit record. So, kung ano yung purpose ng ano, tulad sa akin, yung type of card ng application ko is renewal. Tapos, MH Plus is yellow card. Tapos, ayun. Nandito rin yung mga personal information na pipilapan. So, yan. 3 pages lang yan. Tapos, pati sa likod. So, bali, yan. So, sa mga ano, ito yung mga requirements ngayong 2024 na binigay sa akin. So, yung requirements niya is latest COMELEC certification or voter certification. Old yellow card. So, yung yellow card ko po, old yun, isusurrender ko. Tapos, kung nawala man, affidavit of loss. Tapos, kung senior ka naman, kailangan yung white card or senior citizen card. Real property tax. For senior lang po ito.
So, yung Makati Sense Card, successfully registration. So, kung meron po kung tulad sa akin, kailangan ng may virtual. So, virtual po yung ipiprint out ko. Sa PhilHealth naman, MDR. So, meron na po ako. Nag-fill up ako nito. Nag-fill up ako sa PhilHealth. Ay, nagpa-print ako sa PhilHealth. Tapos, yun lang po yung mga requirements. So, pipilapan ko po muna ito. Tapos, ayun. At least may idea na po kayo sa mga gustong mag-apply ng yellow card. So, take note lang po ha. Ito pong yellow card na ito ay para lang po sa mga botante po dito sa Makati. So, ayan po. Requirements is voter certificate. Ito po ay importante at dapat latest. Kailangan po is botante po kayo ng Makati. At ang pangalawa po is Makati Send Card. Ang Makati Send Card po ay pwede pong through online or pupunta po kayo ng City Hall ng Makati para mag-apply ng Makati Send Card. Ang pangatlo naman ay yung PhilHealth MHP record. So, nung pinasa ko po yung PhilHealth, beneficiary ko po kasi si Crison. So, dito po nila indicate yung MHP record ko na si Crison ay beneficiary ko. So, nagpasa po ako ng mga requirements ko noong August 29. So, 2 to 3 days po ang home visit. So, dahil dumating po yung holiday, so medyo nag-extend po yung pag-home visit sa akin. So, na-home visit po nila ako noong September 4. So, dito sila dumiretso sa office kasi may for verification pa. Tapos, may signature. So, makiklaim ko daw to noong September 13. So, isa pa pong importante na ano, kung nagme-maintenance po kayo kasi kapag expired na po kasi yung yellow card nyo, hindi nyo siya magagamit pag-claim ng mga gamot. So, kailangan sabihin nyo po dun sa MAC personnel na nagme-maintenance kayo. Kaya ako kasi nagme-maintenance ako, tapos yung refill date ko is September 2. So, ang ginawa nila, pagkatapos nila mag-home visit nung September 4, so nagbigay po sila ng certification sa akin nung September 5. So, kinlaim ko po ito sa barangay. So, ang nakakapaloob po pala nitong certification ay Kapag wala pa yung yellow card mo, so ito lang po yung ipapakita mo pag nagpunta ka sa ospital ng Makati, Planet Drugstore and Makati Life. Yun, ipapakita mo lang itong certification na to. So, valid for 30 days ito habang hindi pa dumarating yung yellow card. So, after September 13, so ito na po yung yellow card ko. At kasama na po yung dependent information. Importante po ito kasi kung sakaling magpapacheck up si Crizon or magki-claim ng libreng gamot, kailangan ito po palagi yung pinapakita na proof na dependent ko po siya. Kasama rin yung yellow card ko. Yan po. Inatid po nila ito sa bahay. So, nireceive. So, kami na lang po yung magpapalaminate at maglalagay ng ID, ng picture at with signature. Sana po meron po kayong natutunan at kung meron po kayong karagdagang katanungan, lalong-lalo na po yung mga botante dito sa Makati na wala pang yellow card, kumuha na po kayo kasi maganda po yung benefits nito. Libre ka na libre na yung pa-hospital, libre pa yung gamot. So, saan ka pa? Sana all. <laughs> Nagpapasalamat po ako sa pamahalaan ng Makati dahil sa magandang programa po nilang ito. Malaking bagay po sa amin to na libre. Libre yung gamot, libre ang gamutan, at libre ang pahospital. So, sana all na lang po talaga. Sana po sa darating na panahon, sana sa mga ibang city din sa buong Pilipinas, ganun din po sana ang mangyari. Para naman, siyempre ang pinaka-importante yung healthcare dito sa ating lahat. So, yun lang po at don't forget to like, share, and subscribe. At kung may mga katanungan, don't forget to comment down below. And thank you, thank you for watching. Bye-bye!
Sorry ass DJ.